Ang radish o labanos sa Tagalog, ay isang uri ng gulay na nagmula sa pamilya ng Brassicaceae. Masasabing isa ang labanos na pagkain na inaayawan ng marami dahil mapait-pait kasi ito at may mapaklang lasa. Tulad ng karot, ito din ay tumutubo sa ilalim ng lupa. Ito ay kadalasang ginagawang salad kasama ng iba pang gulay. Ngunit alam niyo ba kung ano-ano ang mga magagandang naidudulot nito sa ating katawan? Narito ang mga benepisyo ng labanos. Isa, mabuti para sa kidney o bato. Ang kidney o bato ang nagsasala sa iba't ibang bagay na dumadaloy sa loob ng ating katawan, tulad ng pagkain at tubig. Inilalabas nito ang mga dumi o lason sa loob ng ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi. Kapag hindi nagampanan ng ayos ng kidney o bato ang kanyang tungkulin sa loob ng ating katawan ay pwede ito magdulot ng sakit tulad ng kidney stone. Dalawa, maganda para sa puso. Ang labanos ay nagtataglay ng flavonoids, ang kemikal na nakukuha sa mga prutas at gulay, na nagpapanatili ng kaayusan ng ating puso. Ang puso natin ay nakakonekta sa ugat at sa ating dugo, kaya kapag mataas ang ating dugo pwede ito magdulot ng stroke at sakit sa ating puso. Tatlo, para sa sakit na leucoderma. Ang leucoderma ay isang uri ng sakit sa balat na kung saan ang ating balat ay nagkukulay puti na parang balat. Ang madalas na pagkain ng labanos ay nakakatulong para maiwasan o gamutin ang sakit na ito. Apat, mabuti para sa gustong magbawas ng timbang. Ang labanos ay mayaman sa fiber. Ito ang dahilan kung bakit tuwing kakain tayo nito ay pakiramdam natin ay lagi tayong busog dahil tinutulungan niya ang ating katawan na umiwas sa pagkain ng sobrang calories.
Lima. Mabuti para sa buhok. Ang katas ng labanos ay nakakatulong sa pagpapaganda, pagpapatibay ng hibla ng buhok, maiwasan ang paglalagas at sa paglago nito. Ipahid lang ang katas nito sa buhok at iwan ng sampu hanggang labing limang minit bago mag-shampoo. Anim. Mabuti sa balat dahil sa taglay na tubig ng labanos nakakatulong ito para mapaganda at mapanatili ang kalusugan ng ating balat. Pito. Para sa atay. Ang atay ang pangalawa sa pinakamahalagang lamang loob, ito rin ay may pinakamalaki at pinakamaraming ginagampanang tungkulin sa loob ng ating katawan. Kunting pagkakamali lang ay pwedeng magdulot ng malalang problema sa ating atay. Ang labanos ay nakakatulong para maprotektuhan ang ating atay at ang ating apdo sa mga sakit na posibleng dumapo dito. Ang dahon ng labanos ay nakakatulong para maiwasan ang paninilaw ng balat.
Walo. Para sa diabetes. Ang diabetes ay ang sobrang pagtaas ng sugar sa ating mga dugo. Ang labanos ay nakakatulong sa pagpapanatili ng level ng sugar sa ating katawan na sanhi ng sakit na diabetes. Siyam. Benepisyo para sa dehydration. Ang dehydration ay ang kakulangan ng tubig sa ating katawan na pwedeng magdulot ng pagkahilo, pagsusuka at iba pang sakit. Ang labanos ay isang uri ng gulay na magaan sa loob ng ating tiyan at ito din ay naglalabas ng tubig na dahilan para maiwasan ang dehydration. Kumain o uminom lang ng katas ng labanos sa gabi bago matulog para maiwasan ang dehydration. Sampu. Benepisyo ng katas ng labanos sa may lagnat. Ang lagnat ay ang pagtaas ng temperatura ng iyong katawan. Ang labanos ay malamig na gulay na dahilan para pababain ang init ng katawan kapag ito ay iyong kinain. Nakakatulong din ito para maalis ang sakit ng ulo. Kumain lang ng labanos kapag ikaw ay nilalagnat dahil ito ay nalalabas ng tubig na siyang magiging dahilan ng iyong pag-ihi na kung saan sa pag-ihi mo ay mailalabas mo ang mga mikrobyo sa iyong katawan na nagdudulot ng iyong lagnat. Labing isa. Para sa almoranas. Ang almoranas o pile o hemorrhoid sa Ingles ay isang uri ng karamdaman sa puwet na kung saan ang mga ugat dito ay namamaga at masakit kapag nagdudumi. Kadalasang sanhi nito ay ang sobrang pag-iri kapag tumatae at ito din ay dumudugo. Ang pagkain ng labanos ay nakakatulong para maiwasan o magamot ang almoranas at nakakatulong din ang katas nito sa paglilinis sa loob ng ating katawan. Labindalawa. Para sa may cancer. Ang cancer ang isa sa kilalang sakit na nakamamatay. Ito ay nagsisimula sa pagkakaroon ng tumor hanggang sa lumala ito kapag hindi agad naagapan. Ang labanos ay mayaman sa bitamina C, folic acid at anthocyanins na siyang lumalaban at nagproprotekta sa ating katawan sa sakit na cancer. Labintatlo. Para sa mataas ang dugo. Ang mataas na dugo ay kadalasang namamana ngunit pwede din ito makuha sa sobrang stress at tensyon na pwedeng magdulot ng atake at sakit sa puso. Ang labanos ay mayaman sa potassium na tumutulong para mapigilan ang pagtaas ng dugo. Labing-apat. Para sa nahihirapan magdumi. Importante ang madalas na pagdudumi sa kalusugan ng isang tao, dahil pwede magdulot ng sakit kapag hindi regular ang pagdudumi. Ang labanos ay mayaman sa fiber na nakakatulong sa madalas na pagdudumi para mailabas ang mga lason o dumi sa loob ng ating tiyan. Ang madalas na pagkain ng labanos ay makakatulong sa ating pagdudumi. Labinlima. Para sa immune system o ang pangdepensa natin sa mga sakit. Ang immune system ang nagsisilbing tagaprotekta ng ating katawan laban sa mga mikrobyo at bakterya na nagdudulot ng mga sakit sa ating katawan. Ang pagkain ng labanos ay nakakatulong mapalakas at mapatibay ang ating immune system.
Labing-anim. Para sa chest congestion. Ang mga sintomas ng chest congestion ay baradong ilong dahil sa sipon, pagkahilo, pag-uubo, pag-ubo na may sumisipol ng tunog at nahihirapan huminga. Kapag ang mga sintomas na ito ay tumagal, ito ay delikado na. Ang labanos ay mayaman sa mga nutrients at mga mineral na mainam na gamot para sa chest congestion at nagpapatibay sa respiratory system ng tao. Disclaimer, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Ang mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan, ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.